Eh, yung karne doon sa rep, prepare mo na, linisin mo na. Hugasan lang yun. Pati yung libro. Ha, i-prepare mo na. Diyan sa kalan, diyan ako magluluto. Kaya ready mo na rin yun.
Mm, baka ipapamarikit. Ay, ako na nga magpaparikit doon. Iuutos din naman sa akin yun.
Ba't dito lang? At yung ano lang, laman lang ng baka.
Ay, ano ba dapat? Ano ba? Di ba sabi mo yung baka, ilabas ko, linisin ko.
Oo nga.
Oh, nilinis ko. Eh, ito, ginamit ko na pagparikit.
Asan yung libro? Ano ito? Ano tayo, Katerina?
Ano naman alam yung libro?
Libro ng baka versus libro ng bata. Ay, ay, naku, Diyos ko. Akay naman, ang hirap pa talagang utusan. Di. Ay. Oh, andiyan ka pala.
Ano na naman?
Ay, hindi, ano.
Katawag ka na naman dyan. Ano, ano naman kailangan mo?
Grabe ka naman. Ano ang tawag nito? Yung pupunta ko palengke, may bibili lang ako saglit.
Oh.
Magluluto ko ng ulam, yung ano, kalyos. Bibili lang ako ng gulay.
Oh.
Eh, yung karne doon sa rep, prepare mo na, linisin mo na. Hugasan lang yun.
Pwede naman siya na lang.
Eh, kaya mo, kaya mo na yun. Ha?
Talaga. Permi nang nakautos sa akin.
Mabilis lang ako. Kaunti lang yung lulutuin. Ay, bibilin ko. Kaya mab- mabilis lang ako, ha? Ikaw nang bahala doon na.
Yan. Ano pa ba? Oo na. Sige na.
Ayan, bilis ka usap. Ganun, dapat. Ay, di ka pala.
Oh, ano pa? Ano pa?
Nalimutan ako yung ano, pati yung libro. Ha, i-prepare mo na. Diyan sa kalan, diyan ako magluluto. Kaya ready mo na rin yun. Ha?
Oo na.
Para sabay ko ng ano gagawin.
Oo na. Dami-daming utos nito. Hindi mo na yun.
Baka ano eh, huwag ka na magreklamo. Ikaw ang bumili, ako magluluto, magkano.
O, ayan ka na naman.
Oh, ah, di ba? Oh, sige na.
Sige na. Pati po, paglilabas lang sa rep at lilinisin lang ang karne, hindi pa magawa. Utos pa sa akin. Kayang-kaya naman gawin. Naku naman. Tabaw nga naman. Kaya yun eh. Lalabas lang, hindi pa magawa. Utos pa sa akin. Ay, libro pati sinasabi niyo. Ay, magmumodule sila ni Dindin. Pati naman libro. Mm, baka ipapamarikit. Ay, ako na nga magpaparikit doon. Iuutos din naman sa akin yun.
Ngayon lang mga kati kami si Katerina ng kalyos. Ano kaya magiging reaction doon? <laughs> Paborito ko pa naman yun, kalyos. Pero siya hindi, hindi nakain ng ano yun eh. Ng ganong karne eh. <laughs> Pala siya.
Be! Oh, ay, yun, tama-tama. Galing.
Hmm, nagparikit na ako ha. Ready na lahat. Ayan na.
Galing. Oh, ready na. Hmm. Nakapagparikit ka na, pati ano.
Siyempre, alam ko naman yung utos mo rin sa akin to eh.
Ikaw nga, may kulang. Ba't may kulang dito?
Hmm, makulang yan. Ayan na nga lahat, nilabas ko na.
Ba't dito lang? Yung ano lang, laman lang ng baka.
Eh, ano ba dapat? Ano ba? Di ba sabi mo yung baka, ilabas ko, linisin ko.
Oo nga.
Oh, nilinis ko. Eh, ito, ginamit ko na pagparikit.
Asan yung libro? Ano ito? Ha? Ano to?
Libro, ano ba sa, ano ba sa tingin mo dyan?
Diyos mio na naman, Katerina. Ginagamit ito ng dindin. Ano ginawa mo?
Pinarikit ko dito.
Ba't pina, ba't pinaparikit mo?
Eh, ano bang gagawin mo? Ano ba, ano bang gagawin mo dyan? Alam ka naman magmo-module ka dyan.
Ba't pati ito ang kinuha mo? Alin ko ito?
Eh, libro, ang sabi mo ah.
Iyan ka na naman.
Ano ba?
Anong ano ba, di ba? Eh, ba't ito lang ang kinuha mo? Dalawang Tupperware to ah.
Hindi ko alam.
Nandun yung libro ng baka. Ba't yung libro ng baka ang pinapaprepare ko sa'yo? Hindi libro ng bata. Ano ba naman ka? Susmi ka naman.
Hindi mo naman nililinaw. Ayoko naman.
Hindi mo, hindi mo ba alam yun? Hindi mo ba alam yun?
Hindi, malay ko sa libro ng baka yung sinasabi mo. Ang alam ko itong librong ito.
Sus mio. Isang saglit, saglit. Kukunin ko para alam mo.
Sabi mo, i-prepare ko yung libro. Magpaparikit. Oo, magparikit. O, ayan na.
Sabi ko, i-prepare, i-prepare mo yung libro. Tsaka yung baka. Kasi tapos dito ako magluluto sa labas, diyan ako paparikit. Wala namang sinabing gagamitin ko yan. Saglit, kukunin ko yung libro para alam mo.
Malay ko ba dun sa libro ng baka na yun?
Oh. Ito. Ito yun, no. Yun, no. Ito yung main ingredients ng kalyos na lulutuin ko.
Malay ko naman yan. Sa libro ng baka.
Seryoso, hindi mo kasi tinignan. Yung isa lang ang kinuha ko, magkapatong na nga yan. Ano tayo, Katerina?
Ano naman alam yung libro?
Libro ng baka versus libro ng bata. Ay, ay, kasi. Ay, nako, Diyos ko. Akay naman, ang hirap pa talagang utusan. Ay. <laughs> Nako, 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 Katrina. Ay, nako, doon ka na nga.
Ayusin mo kasi.
Doon ka na, dali mo na ito. Baka magagalit yung anak mo sa sari ko. Akay naman.
Sorry ko.
Oh, libro, lulutuin. Tapos ginawang pamparikit yung libro ng bata. Diyos mio. Mm-hmm.